Pwersa ni Putin na nakikipaglaban sa Ukraine patuloy na nga bang humihina at nagkukulang? North Korea sumuporta na, libo-libong sundalo pinadala sa Russia. Ngunit isang araw pa lang, marami na kaagad sa kanila ang napaslang ng mga Ukrainian. Abangan kapatid ang kompletong mga detalye, pero bago tayo magpatuloy, isang like lamang po ang hinihingi ko para sa video ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Isang report mga kapatid ang inihayag ng National Intelligence Service ng South Korea at ng Ukraine na ang North Korea ay nagpadala ng mga tropa sa Russia upang magsanay at makipaglaban sa Ukraine. Ang nasabing report ay sinusuportahan din ng mga kumakalat na video kung saan makikita ang mga North Korean troops na nakapila at tinatanggap ang mga uniform at military equipment mula sa mga sundalong Russian. Ayon sa ulat, ang nasabing video ay kuha mula sa isang training ground sa malayong silangan ng Russia. Maliban dito, isa pang video ang kumakalat na nagpapakita naman ng pagdating ng mga sundalong North Korean sa Sergeevka Training Ground malapit sa hangganan ng Russia at China. Maririnig sa background ng nasabing video ang isang sundalong Russia na nagsasalita na di umano'y nagsasabi na marami pa, milyon-milyon sila rito, sila ang magiging reinforcement natin. Ang naturang mga video ay isang matibay na ebidensya sa sinabi noon ng Ukraine na nakakatanggap sila ng report na naghahanda na ang North Korea na direktang makikilahok sa digmaang Ukraine at Russia sa pamamagitan ng pagbibigay ni Kim Jong-un ng suportang mga tropa kay Vladimir Putin. Paulit-ulit noon na sinasabi ng Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky na ang alyansa ng Russia at North Korea ay patuloy na lumalalim at sinabi niya rin sa isang NATO summit na libo-libong tropa ng North Korea ang pupunta sa Russia. Ayon kay Zelensky, base sa kanyang hawak na intelligence report, nasa 10,000 na mga sundalo kabilang ang mga land troops at technical personnel ang pupunta sa Russia. Nauna nang iniulat ng South Korean media na ang North Korea ay magpapadala sa Russia ng kabuang 12,000 na mga tropa na hahatiin sa dalawang brigada. Bagaman ang eksaktong bilang ng mga sundalong darating ay hindi nagkakatugma, ngunit iisa ang nilalaman ng report at ang ipinakita sa video na direkta na ngang nakikilahok ang North Korea sa labanan ng Ukraine at Russia. Lalo pang naging matibay ang ugnayan ng North Korea at Russia simula noong sinalakay ng pwersa ni Putin ang Ukraine. Noong June, nilagdaan din ng dalawang bansa ang isang kasunduang pangdepensa at nangakong gagamitin ang lahat ng magagamit na paraan upang magbigay ng agarang tulong militar sakaling atakihin ang isa sa kanila. Dati na rin inakusahan ng North Korea ng pagbibigay ng armas sa Moscow kapalit ng pagkaing ibibigay sa kanila ng Russia. At bagamat pareho itong itinatanggi ng dalawang bansa, ngunit maraming mga larawan at ebidensya ng naturang paglilipat ng armas. Hindi inamin ng Russia ang paratang ng Ukraine at South Korea na may mga tropang ipinadala ang North Korea. Tinawag ito na isang malaking kalokohan ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov. Isa umanong malapit na kapitbahay ng Russia ang North Korea. Pinapabuti ng dalawang estado ang relasyon sa lahat ng aspeto, kung kaya't ang nasabing paratang ay wala raw basihan at isa lamang stereotype na chismis. Ngunit matapos pumutok ang balitang ito, nakumpirma na talagang isinalang na sa isang mainit na labanan ang mga sundalong North Korean laban sa mga tropa ng Ukraine.
Ayon sa ulat ng Newsweek, isang Chinese mercenary ng Russia ang nagbahagi ng mga detalye na talagang nakikipagbakbakan na sa Ukraine ang mga tropang ipinapadala ng North Korea. Ngunit isang araw pa lang, marami na sa kanila ang napaslang ng mga Ukrainian. Base sa mga impormasyon na naibahagi sa X, ang pagkasawi ng mga sundalong North Korea ay naganap ilang araw matapos kumpirmahin ng National Intelligence Service ng South Korea na ang mga tropa ng North Korea ay nagsasanay na sa Russia para palakasin ang mga humihina ng pwersa ng Russia at tumulong sa pagpigil sa kontraopensiba ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk. Agad umanong dumanas ng matinding pagkatalo ang mga sundalong North Korean, kung saan pagkatapos lamang ng isang araw, walong senior official kaagad ng mga ito ang itinumba ng mga Ukrainian. Ang North Korean military ang ikaapat sa pinakamalaking hukbo sa mundo. Mayroon itong halos 1.3 milyon na aktibong sundalo na kumakatawan sa humigit kumulang 5% ng kanilang kabuang populasyon at karagdagang 600,000 na pinaniniwalaang reserbang puwersa. Ang pinuno ng North Korea na si Kim Jong-un ay ginawang prioridad ang paggasta sa depensa, kung saan sinabi ng Pyongyang noong Enero na 15.9% ng kabuang paggasta ng pamahalaan para sa taong ito ay mapupunta sa depensa. Ngayon, mga kapatid, bagaman sinasabing sagana sa militar ang North Korea, pero ang problema, kulang ito sa karanasan sa pakikipaglaban, kung kaya't ang kanilang pagpunta sa Ukraine at pagsabak sa isang mabangis na labanan ay isang pagpapatiwakal. Ikaw, kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!